Sir, uh, anong basa nyo rito? Kasi uh, pag-aaralan na yata ng Malacanang kung uh, napapanahon na ba. I think the President will be meeting with his uh, economic team within the next few weeks. Kasi nga, uh, mukhang maganda naman ang feedback. Mag-tag-ani na ng uh, ang mga magsasaka natin, ng mga palay. Siyempre, dediretso po sa merkado. So, dadami na ang supply ulit. Therefore, economic uh, law of supply and demand, pag mas maraming supply, bababa ang uh, ikang mga presyo. Ano ang tingin nyo rito, uh, Ka Rosendo, sir?
Yeah, so so far ang tingin naman natin ano, uh, itong first week of October ano, uh, nag-start na yung mga an- ani natin, no, and uh, uh, dumadami na. Uh, yung price cap siguro automatically by uh, October seven uh, baka baka pwede nang tanggalin dahil uh, uh, itong mga ani natin eh uh, lumalabas na, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
And may good news din tayo, uh, <clears throat> Ka Erwin.
Sige po.
Yung yung imported rice, nung nalaman ng Vietnam tsaka Thailand na hindi tayo bibili, bumaba ng ano, six hundred dollars yung premium rice, no?
Mm.
Mm-hmm.
Uh, dati nasa ano yun, six forty two weeks ago. Uh, umabot pa ng six eighty ang Thailand.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, ang Thailand, uh, yung ito, yung ano ito, premium rice ito, ah, uh, bumaba na sa six hundred, no?
Mm.
Mm-hmm.
Ang laki ng binaba.
Mm-hmm.
So yung mga balita natin, yung mga importer dito sa dito sa yung nakapasok dito, kasi mostly ang ano yan, ang indication yan is ano eh, uh, kung anong world market price, sinusundan ng mga importer, ilalabas yung mga stocks, no?
Opo.
May nagdi-deliver na, no, yung uh, five percent broken ngayon sa Metro Manila ng forty-six pesos na uh, premium rice.
Mm.
Ibig sabihin, yung
Rice na ito, sir, ha? Hindi palay, ha? Rice na, ha?
rice ito, rice ito, uh, yung forty-six na premium rice, ibig sabihin, bababa rin yung nasa fifty-five, fifty-four pesos na bababa ng fifty pesos yan.
Oh, forty-six. Oho. Tama. Mm.
Mm.
Kasi yung retailer tsaka yung wholesaler, four pesos yan eh, di ba?
Mm.
Mm.
So, so ang mangyayari niyan, hindi lang yung local rice natin bababa, pati yung import rice uh, bumababa na, no?
Mm.
So, uh, tama yung direction ng ating Pangulo kasi kung makita ng Vietnam sa Thailand eh, hindi tayo interesadong bumili, ibababa nila yung presyo nila kasi yung buyer na wala, no?
Mm. Oo. Oo.
Mm.
So,
Actually, ka uh, Sir Rosendo, ito rin yung binabantayan ng uh, Congressional Oversight Committee. Uh, kasama ho dyan si Speaker uh, Martin, uh, Ferdinand Martin Romualdez at si uh, Congressman uh, Enverga ng uh, Committee on Agriculture. Binabantayan po namin ito na bumababa nga po sa world market. Eh, dyan, eh, tama ho kayo. Pero yung sa aming uh, figures pa lamang ay uh, Vietnam. Pero yung sinasabi niyo yung Thailand, eh, bago ho yan. So, I guess ito ay pinag-uusapan at uh, pwede hong uh, magrekomenda rin or hinihingan din kasi ng opinion ng palasyo ang uh, House hinggil ho dyan.
Hmm.
So, nagkakaroon po ng uh, constant communication si Speaker Romualdez at ang Pangulo hinggil nga po dyan sa presyuhan ng uh, bigas. So, maganda ho ito. So, Uh, you, you really, you're optimistic, sir, na by October, bababa na po itong mga presyo ng bigas at marami po tayo magiging stock, uh, Sir Rosendo.
Yes. Yeah, opo. Uh, nakita natin yung ani natin this year, mas maganda pa kaya, no? Kasi yung uh, projection dati na walang tubig itong uh, uh, itong time na ito, uh, nagkabaliktad eh. Maraming tubig eh. Every afternoon umuulan. Kaya maganda yung palay natin, no?
Hmm.
And uh, uh, ang tingin natin yung yung uh, forecast na six point five million metric tons uh, mula September up to December, uh, ma maano natin yan, ma-achieve natin yun.
Mm-hmm, mm-hmm. Aha.
Ibig sabihin nun na uh, Kong Erwin, isa na yan, one hundred thirty million nakaban yan, na
Mm-hmm. Mm.
Hmm.
fifty kilos, no, ang ani natin.
Aba.
So, malaki, malaki yung ani natin, and in which eh, nakikita natin yung ang, ang dapat gawin ng ating government, uh, yung mga nag-aani kasi gusto na magtanim ulit.
Mm. Tama.
Hmm.
Right.
So yung, yung may naiwan pang ano eh, yung seed subsidy, yung fertilizer subsidy, dapat mapabilis ito, maibigay sa magsasaka para maengganyo sila magtanim.
Mm-hmm. Mm.
And uh, yung yung tatanim ng October to December, kung umani yan ng March to April, aabot tayo ng June, wala tayong
Mm. All right.
Hmm.
problema sa bigas.
So bilang tugon dito sa siyempre ah, pagtulong natin sa ating mga lokal na magsasaka, Ka Rosendo, kayo'y ah, ah, pumapanig, no, na wag na lang tangga, tanggalin muna ang taripa sa bigas, imported na bigas.
Yes, oo, dapat wag tanggalin talaga yung taripa kasi kung tinanggal natin, uh, ang ibig sabihin nun, marami tayong i-importin, yung mga countries na nag-export, itataas din nila yung presyo.
Aha. Hmm.
Yun.
Mm.
Kung kung tutuusin, uh, kung Erwin, yung ano eh, yung Vietnam kasi nag-harvest ng August maaga. So yung binebenta nila ngayon, stocks na yun eh.
Aha.
So
Mm.
Ah.
uh, malaking uh, ano yun, malaking kita na nila yun, yung tumaas yung presyo ng up, up to seven hundred na pwede naman nila ibenta ng five hundred fifty dollars per metric tons, no?
Ayun, ayan. All right. Opo.
So kung makikita natin, mukhang nagno-normalize na and may harvest pa sila ng December.
Mm-hmm. Okay.
So ang tingin natin is uh, pababa yung presyo ng world market talaga.
Oo, maganda.
All right.